Hello mga kalaki. So ngayon, panibagong pampaswerte sigil na naman ang ituturo ko sa inyo. Ang sigil na to ay for attract luck. So napakaganda nitong pampaswerte na ilagay ninyo sa inyong mga wallet. So kumuha lamang kayo ng isang papel na kulay white. So itong papel na to, maliit lang yung kailangan natin. So gamit ang inyong mga kamay, punitin nyo lamang ito at set your intention na kayo ay makakatanggap ng swerte o luck dito sa ating gagawing pampaswerteng to. Gamit ang green na marker, isulat nyo or i-drawing nyo ang sigil na ito. So itong sigil na to ang i-drawing nyo dito. So kailangan lang natin ng maliit na papel kasi hindi pwedeng tupiin itong ating pampaswerteng ito. So ganyan lang ang inyong gagawin. At pagkatapos, isulat nyo sa gitna ang inyong pangalan. So okay lang yan na lumagpas dyan. Basta isulat nyo dito ang pangalan ninyo. Buong pangalan ninyo ang isusulat. So ito ay sigil upang maka-attract ka ng luck sa inyong buhay, sa inyong pamumuhay. So ilagay nyo to sa loob ng wallet ninyo or kung saan man kayo naglalagay ng pera. So maliit na papel lang ang inyong gagamitin at ito'y punitin nyo gamit ang inyong mga kamay para yung energy ninyo ay mai-transfer nyo dito sa papel na ito at magkaroon kayo ng swerte. So yun lang guys.
Hello mga kalaki.
So panibagong sigil rituals at pampaswerte na naman itong ibabahagi ko sa inyo. So itong sigil na to ay for attract more money. So napakaganda nitong sigil na ito. Gamitin ninyo kung kayo'y laging tinatakasan ng inyong mga pera, kung laging palabas ang inyong pera. So napakaganda ng sigil na to para mag-attract ng more blessings sa kaperahan sa inyo. So kapag gagawin niyo ito, gumamit kayo ng green na marker kasi ang green ay nag-a-attract ng swerte. Dito sa braso nyo, isusulat nyo o idodrawing nyo yung sigil na yan. So, pwede sa kaliwa, pwede sa kanan, depende sa inyo kung saan nyo siya isusulat. Napakaganda nitong sigil na ito para kayo ay hindi takasan lagi ng inyong mga kaperahan. Kung laging labas ng labas ang inyong mga pera, napakaganda ng sigil na ito para hindi laging palabas ang inyong mga kaperahan. So, ganyan lamang kasimple ang gagawin ninyo. So, ito ay para mag-attract kayo ng swerte sa pera. Kung mahilig kayo manaya, ayan, lahat ng sigil na nakakaswerte sa pera, sa pagtaya, sa pag-ano, isulat nyo na sa inyong mga braso, sa inyong mga palad. So, wag nyo na lang ipatato yung mga sigil na yan para hindi naman masyadong marumi tingnan sa inyong mga katawan. Ganda kung marker lang ang mga ginagamit ninyo. Para kung sakali man na hindi magbigay ng swerte yung sigil sa inyo na yon, hindi nyo na siya gagamitin. Wag nyo na siyang gamitin kasi depende rin sa taong gumagamit ang swerteng dala ng mga sigil o orasyon na yan. So, ganyan lang kasimple guys. Isulat nyo lang, pwede sa kanan, pwede sa kaliwa, depende sa inyo kung saan nyo siya maalwan na maisusulat. So, ganyan lang.
So guys, lagi niyong tandaan na dapat naniniwala kayo sa mga pampaswerte, sigil man yan, orasyon man yan, rituals man yan, dapat naniniwala kayo para ito ay magbigay ng swerte sa inyo. So yun lang guys. Hello mga kalaki. So ngayon panibagong pampaswerte tips na naman itong ibabahagi ko sa inyo. So alam nyo ba na ang kombinasyon ng sigil na ito at nitong orasyon na to ay napakagandang gamitin upang maging lapitin ka ng swerte sa pera, sa kaperahan. Ayan guys, kayo mahilig manaya, magsugal, yung mga ganyan. Napakaganda ng kombinasyon na to upang kayo ay manalo. So isulat nyo lang itong infinity sign sa inyong mga palad. So pwedeng pa ganito nyo siya gawin. Ayan, pwedeng pa ganyan. Pwede rin naman sa gitna nyo isulat. Ayan, sa gitna ng inyong palad, pwede nyo yan dyan ilagay. At banggitin nyo ng 3 beses itong miraculum. Ayan. Tapos, hihipan nyo ang inyong mga palad pa-krus. So, ganyan ang inyong gagawin upang kayo ay swertehin sa kung ano man ang inyong tinatayaan. Upang kayo'y maging lapitin ng swerte sa pera man yan, sa trabaho man yan, kung ano man ang swerteng hinahangad ninyo. So, gawin nyo ito nang meron kayong paniniwala. So, yun lang guys.